Sa mga followers natin, bawal ba ang prutas sa diabetes? Merong mga prutas pwede sa diabetes, pero merong mga prutas na nakakataas ng blood sugar. Ituturo natin ngayon kung ano yung nakakataas, ano hindi nakakataas. Okay, ito yung mga nakakataas. So, pinakita ko na agad eh. Overripe na saging, kala natin okay. Pinya, ano ba? Papaya. Okay, explain natin mamaya bakit kailangan bawasan. Pwede ba kumain ng prutas? Pipiliin nyo ang prutas. Actually, yung kaibigan ko, classmate ko dati sa La Salle, si Dr. Benjun Calderon, doctor siya sa Las Vegas. Expert niya mga obesity, tsaka sa mga senior citizens. Meron siya pang testing ng blood sugar na tuloy-tuloy. 1 week, 2 weeks na mo-monitor. Ang number one kasalanan ng mga pasyenteng diabetic, kaya tumataas yung blood sugar na namomonitor 24 hours, ay pagkain ng prutas. Kala nila basta prutas safe sila. Hindi po. Hindi lahat ng prutas. Lagi ko naman sinasabi sa inyo, di ba? Sabi ko nga lagi, di ba? Pag grape, 10 piraso lang. Mangga, isang pisngi lang. Di ba? Ito, papakita ko na, shortcut na tayo agad. Merong mga prutas na low glycemic index, yan ang maganda. May medium, may high. Ang ibig sabihin ng glycemic index, kung gaano kabilis tumaas ang blood sugar ng tao pag kinain natin yung pagkain. Ito puro prutas lang. Ang gusto natin kainin, low glycemic index. Kahit kumain ka na medyo marami nito, hindi masyado tataas ang blood sugar. Pag kumain tayo nitong high glycemic index, high sugar fruits, konti lang piraso kainin mo nun, tataas na blood sugar mo, lalo na kung diabetic ka. Diba? So, pipiliin natin. Ang low glycemic index, mansanas, pwede yan. Avocado, wag mo na lagyan ng maraming gatas at asukal. Suha, pwede. Pears, peras. Strawberry, wag mo na lagyan ng maraming condensed milk. Yan ang lowest na fruits natin. Kaya pag sa apple, dalawa, kainin mo, okay lang. Diba? Medium. Ang medium glycemic index, pwede kainin pero medyo ingat na. Wag lang sobra dami. Grapes, tulad ng sinabi ko, lalo na pag sobrang tamis o overripe, nako, napakatamis nun. Sa nga 10 piraso lang. Kiwi, mangga, lalo na matamis na mangga. Kahit green mango, ha, green mango. Kala nyo maasim, marami ding sugar yun. Orange na matamis. Raisins, so parang grapes din yan. Tapos, sa saging, basta wag lang overripe.
Tama lang yung pagkahinog. Ang high sugar fruits, yung talagang medyo talagang kung kakain man kayo konting-konti yung overripe na saging, watermelon, pakwan na sobrang tamis, pineapple na matamis, kahit papaya medyo mataas eh. Ang ibig ko sabihin, basta overripe ang kahit anong prutas, iwas po tayo. Okay? Mas gusto sa diabetes, yung tama lang yung pagka-ripe o medyo hilaw-hilaw, maasim-asim konti. Ulitin natin ha, ang low na pwede sa inyo, mansanas. Halos ito lang siguro. Kahit dalawa, tatlo, okay lang yan. Medyo mababa, 39. Suha, pwede rin. Parang grapefruit yan. Pears, wag lang masyado matamis. Dito, orange, depende sa tamis eh, 40 eh. Strawberry, 41. Mababa pa rin. Ito, pataas na tayo. Ang saging, 54 eh. 54 ang saging. Ang grapes, ayan no, 53, matamis. Ang mangga, mga ganito rin, eh, mga 53 din. So, nasa, <clears throat> pwede pa, pero wag masyado marami. Kasi pag kumain kayo niyan, check nyo blood sugar nyo, tataas sigurado. Maraming komplikasyon ng diabetes, sakit sa puso, stroke, alam nyo na, pati paglabo ng mata. <clears throat> Kaya ito po yung mga high glycemic index. Eh po, tingnan nyo, overripe. Ha? Kasi wala naman tayong pag-check ng blood sugar. Magtataka tayo, oh, bakit naputol yung paa? Diabetic. Bakit nag-dialysis? Bakit hindi tumitigas si Manoy? Mabilis masira yung organs natin sa diabetes. Eh, ito kasi hilig eh. Okay? So, mula ngayon, iwas. Kung kakain man kayo nitong mga pinya, pakwan, ito yung mga hayo, pakwan, melon na matamis, pinya, raisins, papaya, overripe, at ito, konti lang. Pwede kayo kumain nito, pero konti lang makakain nyo kasi matamis eh. Pero kung mansanas gusto nyo, pwede kayo makadalawa. Diba? Mas okay na mansanas, busog ka. Diba? Hindi lang nga ganun katamis. Nakita nyo, mataas siya. Oh, pero pwede pa rin kumain kung gusto nyo, konti lang. Dadaanin nyo sa exercise. Diba? Kung hindi naman kayo diabetic, healthy kayo, pwede naman to. Mas okay na tong, kahit itong mga high sugar, mas okay na to kaysa soft drinks, kaysa iced tea, kaysa puro matatamis na milk chocolate. Pwede na to. Diba? Pero kung diabetic kayo, dito lang tayo sa mga mabababa. Okay? Alam nyo na ha? So, konti lang. Kaya pag nagloko ang blood sugar nyo, kasalanan ng prutas. Marami akong kilala, diabetic, ilang mangga kinakain. Dalawa, tatlo sa isang araw. Hindi po pwede. Kung gusto mo nga, siguro isang araw, isa lang. Isang pisngi sa umaga, isang pisngi sa gabi. Huwag din overripe. So, ang blood sugar, ang normal blood sugar, 100 or below, milligrams per DL, 5.5 and below. Pag lumampas na 126, diabetic na yan. O 7 millimoles.
Para bumaba ang blood sugar, kumain ka ng matamis na prutas, exercise. Maglakad ng malayo. Ako, ang hilig ko ngayon yung app eh. Mag-download kayo ng app sa cellphone nyo, yung steps. Ngayon, naka 8,000 steps ako, masaya na ako. Hirap ako sa 10,000 steps. Maka 5-6,000 steps a day ako, happy na ako. Exercise, pampababa ng blood sugar. Okay? Yung mga nakamonitor nga eh. Pag tumaas, i-exercise mo, bababa yan. Kumain ng tama, pipiliin ang low glycemic index. Tinuro ko na sa inyo eh. Marami pa akong tuturo mamaya. Magpapayat, actually mag-build din ng muscle. Mas nag-exercise, mag-konting weights, pilitin maglakad kahit may edad. More muscle, more nakakabawas din ng blood sugar. Kasi yung muscle, ano yun eh, gumagamit ng energy. Oo. Kung puro taba, eh, mahirap. Stop smoking, di ba? Diabetes, nakakasira na ng ugat. Eh, dadagdagan pa rin smoking, di doble. Alak din, masama sa atay, masama sa utak. Emotional support. Pag hindi na nakuha ng diet, hindi na nakuha ng exercise, kailangan natin ng gamot. Wala namang masama kung mag-iinom kayo ng gamot. Punta kayo sa endocrinologist nyo, diabetes specialist, o kaya sa internist, family medicine. Dapat pwedeng gamot muna, tableta. Pag hindi nakuha ng tableta, pupunta tayo sa insulin. Pero ang gusto natin, kailangan controlled lagi ito. Mababa. Kung diabetic kayo, at least 126 and below, 7 and below. Kasi paglampas dyan, baga sa kotse nag-overheat. Diba? Gusto mo ba yung kotse mo lagi naka-overheat? Pag laging overheat yung kotse, ilang oras lang, hihinto na, titirik ang sasakyan. Kaya yung katawan natin, pag laging lampas tayo sa numero dito, overheat tayo, pati blood pressure, lampas 140/90, overheat tayo, titirik din ang puso, titirik yung utak, pwedeng mamatay ang pasyente. Ayaw natin tumirik, kaya dapat huwag tayo overheat sa ganito. Kaya bawas na tayo sa ganitong overripe. Okay? Ano komplikasyon? Ito komplikasyon ng diabetes, yung pinag-iingatan natin. Nakakabulag, heart attack, fatty liver, kidney damage. Ang kidney failure, ang number one cause ng kidney failure po, diabetes. Basta may diabetes, pag hindi controlled, pasira ng pasira yung kidneys. Pag nasira ang kidneys, dialysis. Dialysis, alam niyo naman, di ba? Milyones yon. Mahirap yon. Mahirap maibalik. Millions. Kidney transplant, millions din. Kaya, iwas na. I-control na natin yung diabetes at high blood. Marami akong pinapayo sa inyo. Tingnan niyo lang po.
Okay? Huwag lang magpapaloko sa mga gumagamit ng mukha ko. Wala po tayong ni-endorse na product for diabetes. Tuloy nyo lang kung metformin. Okay ang metformin. May naglalabas ng mga fake news kasi. Minsan mukha ko, minsan mukha ni Vicky Belo. Eh, basta ipinapayo ko, punta lang kayo sa doktor nyo. Ang doktor nyo ang masusunod. Okay? Yung akin, general tips lang, ha? Gusto natin low glycemic index. Yung kanina pinakita ko yung mga high, di ba, sa prutas. Ngayon naman, high glycemic na babawasan natin sa pagkain. Tingnan yung pinaka-high, oh. Oh, guilty tayo lahat dito, white rice. Oh, unli pa tayo, sige. Unli rice, unli taas ang blood sugar. Okay? Unli ang bara sa ugat. White bread, unli rin tayo. Pandesal, ang tamis ng pandesal ng Pilipinas. Tingnan nyo yung pandesal natin, <laughs> sobrang tamis. Diba? Ang taas talaga eh. Yung bayaw ko, gumagawa sila ng bread eh. Oo. Pero tignan mo yung tinapay sa France, diba? Walang yung baguette ba yun?
Baguette.
Walang ka-sugar-sugar yun, di ba?
Yung matigas, oo, na matabang.
Matabang eh. So, white rice, white bread, yan ang gusto ng diabetes, pampataas. French fries, ito, yan no, guilty tayo dito. Tingnan nyo, kaya ang daming diabetic sa Pilipinas eh. Rice cake, ano ang rice cake? Bibingka, sapin-sapin, suman, favorite ko, puto, kutsinta. Lahat na ng kakanin natin. Lahat ng kakanin, dyan tayo tatapat. Taas ang glycemic index, bawal. Hindi lang sugar ang bawal sa diabetes. Hindi naman talaga bawal, pero I mean, pag kinain mo kasi ang tamis eh. Oh, sama na natin yung mga Chinese food, hopia. Di ba? Ang tamis din eh. So, yan ang kalaban natin. White, pati mga honey. Healthy ang honey, pero kung ano eh, matamis pa rin. Ang moderate glycemic index, tulad ng sinabi ko, wag overripe yung banana, kamote, brown rice, wheat bread. Ang mababa, apple. Tinuro ko na sa inyo. Pati mani, mushroom, low-fat milk. Pagdating sa mani, isang dakot pwede very healthy. Tinuro yan ni Doc Lisa. Mani, high protein, pampalaki ng muscle, good for the heart. Pero pag sa mani, hindi yung mani na nabibili natin na puro mantika, asin at alikabok. <laughs> Diba? Hindi yun ang mani na gusto natin. Gusto natin yung mani, siguro nilagang mani lang. Okay, mas safe. O may nabibiling mani na unsalted. Doon lang tayo sa unsalted. Huwag yung sobrang yung nabibili natin sa supermarket na mani, minsan may mga breadings pa, sobrang alat. Tingnan yung salt niya. Piliin nyo yung low salt eh. Basta commercial na mani. Sobra alat, may betchin, ang daming seasoning, hindi rin po healthy. Gusto natin yung nilagang mani. Pwede yan kung gusto nyo ha.
Ito mga matataas sa glycemic index, hindi ko na kailangan explain na kitang-kita naman yung mantika at alat, processed foods. Diba? Ang gulay talaga ang mababa sa glycemic. Kahit ano dito, pwede. Tingnan natin.
Apple carrot juice.
Apple carrot juice, very healthy. Ano, diabetes. Papakita ko yung low glycemic index. Ha? Ayan. Lahat ng gulay, low. Diba sinabi ko sa inyo, 55 and below, pwede-pwede kainin. Diba? Pakita natin, Doc Lisa. Sa prutas, ayan, sinabi ko, 38, pwede na. O grapes, medyo mataas, 46, banana, 54. Pero dito tayo sa mababa. Kung gusto niyo talagang low, ito ang low. Kita mo ang lahat ng gulay, 15 lang. Sobra low, di ba? Asparagus, broccoli, celery, pipino, lettuce, repolyo, spinach, ampalaya, lahat yan, kangkong, alugbati, favorite natin, kamatis, low siya lahat. Oh. Ang baba. Ibig sabihin, basta marami yan, okay. Gusto mo mag-salad, pwede salad. Huwag mo lagyan ng mayonnaise. Huwag mo lagyan ng ranch sauce, Thousand Island, Caesar salad. Eh, patay tayo doon. Mo salad, salad, lagyan mo na suka. Pwede. So, nakita nyo, yan ang low. Ang prutas, matataas. Kaya hindi siya unli. Gulay ang medyo unli. Ito, hindi unli. Milk, pwede rin yung mga low-fat milk. Beans, mga 40 eh. Pwede-pwede na. White rice, oh, 64. Yan, patay tayo dyan. Ang taas ng mga white bread, 100. Bagel, 103. Winner. Oo, di ba? So, ano pa mga pagkain maganda sa diabetes? Meron lang a few na ituturo ko. Kiwi. Potassium, fiber, vitamin C. Bagay sa diabetes. Apple, di ba? Only, ibig sabihin, mga dalawa. Kahit marami-rami makain mo, okay lang. Low glycemic index eh. Banana, dito tayo. Just right, wag itong ganito na. Pag ganito na, pakain mo na lang sa ibang hindi diabetic. Kung di kayo diabetic, wala problema sa overripe. Pero kung diabetic kayo, dito lang tayo. Pears, ganito, hindi naman matamis yan eh. Wag lang yung sobrang tamis. Strawberry, Baguio strawberries, wag mo na lagyan ng maraming asukal. Condensed milk. Suha, okay din ang suha, oh, di ba? Hindi ganun katamis. Ang dami pang fiber. Oh, wag lang yung sobrang tamis. Spinach, sobrang healthy. Kangkong, favorite natin lahat yan, no? Antioxidant. Okra, di ba? Okra for diabetes, favorite. Kahit yung malagkit sa loob, healthy yan.
Kala nyo hindi healthy? Tawag doon mucilage. Yung mucilage sa loob na malagkit, na nagdidiri yung iba, maganda sa tiyan, pampadulas ng dumi. For constipation, alam mo maganda daw to, Doc Lisa. Pampadulas ng dumi. Hindi ka maalmoranas. Pero yung okra, wag lang masyadong malaki. Mga ganyan lang kalaki. 4 inches or less para hindi matigas. Kundi hindi mo na makain. Carrots. Okay ang carrots. Around 30 ang glycemic index. Kamatis. Broccoli, cauliflower. Alam ko medyo mahal pero ano eh, anti-cancer talaga to eh. Maraming pag-aaral ng broccoli. May anti. So, ito po ang warning signs of diabetes. Di ba? Pa-check tayo ng blood sugar. Ihi ng ihi, nangangati, matagal gumaling ang mga sugat, laging pagod. Final slide, pakita mo lang, Doc Lisa. Medyo lahat to pang diabetes eh. Monitor mo blood sugar mo. Mag-check up ka. Maganda itong slide na to eh. Active. Oh. Ito pampababa ng blood sugar. Kung feeling mo kumain ka ng marami, maglakad ka ng mga 15-30 minutes. Social support. Pwedeng treat paminsan-minsan. Oh, iwas tayo sa mga soft drinks. Healthy foods. Dahan-dahan ng kain. Control. Plan your meals. Yung stress mo, kailangan mo bantayan. Tataas din blood sugar mo. Tulog. Mga puyat, tumataas ang blood sugar. Ulitin ko, puyat, high blood na, palpitate pa, lutang pa, at tataas blood sugar. Healthy mindset. Pa-reward pa konti-konti, maging masaya. Okay? Orange, medyo mataas eh. Medyo mataas to. Yan. So, sana po nakatulong ang video natin. Alam nyo na sa prutas, ha? Ito lang ang pwede kay mommy, kay daddy, kay lolo, kay lola. Konting bawas. <laughs> Puro ano muna tayo, mansanas lang muna tayo. 'Di ba? An apple a day keeps the doctor away. Salamat po. God bless.